Teka nga muna, baby. Bakit ka ba parating nandito? Hindi ka ba hinahanap ng pekimenesis mong kapatid na parati ka nawawala?
Eh, busy sila sa office, ma'am. Namumroblema sila dun.
<laughs> Ay, Diyos ko, nakakaloka. Kadami-daming pera na problema. Ang mga taong walang pera, yun lang ang may karapatan dahil maji sila.
Oo nga naman. Sarap-sarap ng pagkain dun eh. Tsaka ang sarap-sarap mag-swimming dun sa swimming pool nila. Ang init ng tubig. Ang sarap.
Paano mo nalaman?
Hi, Sister Ed!
Hilary, anong ginagawa mo dito?
Ay, taray. Ay, bakit bawal ba bisitahin ka? Namiss kita eh. Ito naman. Ay, ang sarap ng kama mo, oh. Para akong lalamunin ng kutsyon. Dami. Ay, perfect! Hindi ako magugutom dito.
Ma'am, siya yung dialysis nyo. Kailan ko kayo sasamahan dun?
Hilary, paano mo nalaman?
Pumunta ako.
Anong sinasabi mo?
Friends na nga kami ni Diana eh.
Amy! Hindi mo naman sinabi, sinama mo pala yung adoptive sister mo sa pag-uwi mo.
Biglaan kasi hindi ko nasabing pupunta yung kapatid ko.
Oo, I remember nabanggit mo yan sa amin ni Julius na may iba pang palaki si Sir Badong. I'm so glad I finally met Hilary.
Finally! Sister at na rin yung turing niya sa akin. Eh, paano? Ang tagal magnakaw nitong si Baby. Di tulungan ko na, di ba?
Alam mo ikaw, Hilary, ang syong-syonga mo, no? Hindi mo ba naisip, ha? Na paano kung napurnada yung plano na yon at mabuking tayo na minomodus natin sila? Alam mo ni Papsi ang pinagagagawa mo, baka gusto mong kalbuhin ka nun.
Malalaman lang naman ni Papsi kapag nagsumbong kayo. Pag ako, tanga agad. Itong si Baby, ilang linggo ng palpak. Bida pa rin. Di niyo ba naisip kung ako sana yung pinadala niyo dun sa mansyon, eh di matagal nang tapos yung misyon na yan.